Good morning guys! For today's video ay mag-share ako sa inyo kung pwedeng-pwede po ba ang maliit na sari-sari store ay magpapautang. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Disclaimer lang po, ito ay ang aking karanasan ay i-share ko sa inyo. At sana may matutunan po kayo sa aking i-share. Sa akin guys, sa aking maliit na sari-sari store ay pwedeng-pwede po kayong mangungutang. Hindi yan natin maiiwasan na mayroong mangungutang guys, dahil may mga customers na marunong dumiskarte na makapag-utang lang. Tulad na lang nitong isang araw, meron pong nagtanong sa akin na meron ka bang emperador? Yan po ang tanong. Sabi ko meron. At nagtanong naman kung magkano. Yan po sinabihan ko ay 145. 145 po ang aking emperador na isang litro. At sinabi niya, kukunin po niya at kukunin niya. Pag araw ng linggo ay babayaran niya. Yan po ang kanyang sinasabi. Ang sinasabi ko naman, ang sinagot ko naman sa aking customer, pasensya na po. Ang aking paninda na mga emperador or kulapo or yung mga tanduay, hindi po yan ipapautang. Dahil maliit lang po ang aking puhunan, kaya kinakailangan po ay cash po ito. Dahil kapag meron akong binta, ibinili ko naman agad ng panibago. Yan po ang sinasabi ko. At sinasabi naman niya sa linggo, sige, pagbigyan kita, sinabi ko. Pagbigyan kita ngayon sa isang linggo, kapag hindi mo pa babayaran, magsabi ka lang. Sige, binigyan ko. Yan po. Pagdating ng linggo, yun, ako po ay isang taong hindi Yung gustong madali agad, yung maniningil. Ako po kapag ang tao ay hindi po pupunta sa aking tindahan, hindi po ako maniningil. Pero kapag may bibili or dumadaan sa aking harap na aking tindahan, yan po, maniningil po ako. Yan po. Sabi ko, pagdating ng isang linggo, sabi ko na ang iyong utang na emperador, sabi niya, hindi pa po ako makapagbayad ngayon dahil nadili ang sweldo. Okay lang po yan sa akin dahil isang buti lang po yan. Kaya, yun, ibang customer ko yan. At sa ibang customer, may naranasan din ako na tanong ng tanong sa aking paninda, meron ba ako niyan? Kapag nagkagusto sa aking mga paninda, yan po, sinasabi na bili ako. Yan po, sabi nga bili, binigyan. At saka itotal agad. No, natotal ko, naku po, ang sinasabi ay uutangin ko muna. Bukas ko na lang babayaran dahil bukas pa ang aking pera. Yan po guys, ang ganyang na diskarte. Meron talaga na customers na ganyan at hinding-hindi po maiiwasan. Sa aking lugar, yan po, meron pong ganyan, pero sa inyong lugar, hindi ko po alam dahil hindi naman ako nakararanas sa inyong lugar. Pero sa aking nararanasan dito sa aming lugar, meron talaga. Kaya hindi po maiwasan sa akin na meron umuutang sa aking maliit na tindahan. Yan po, binigyan ko. Sabi ko, sige, bibigyan kita ng yung mga utangin mo. Pero pagkabukas, kapag sabi mo bukas, bukas talaga. Yan po sinasabi. O sige, bukas ko babayaran. Salamat naman sa Panginoon at binabayaran naman ako. Yan po, binabayaran. Yun pala ay unang-una pa lang yan. Dahil ang kanyang inuutang ay 200. Kaya bukas, binabayaran. Yan po. Pagkabukas, mga tanghali na, meron naman ang anak nila ay inuutusan na mangutang. Yan po, na nabayaran ng utang. Sinasabi ko na kapag bayad ng utang, pwede na po kayong mangutang. Yan po, ipinautang ko. Kaya, yan, noon ay 200 lang.
Ngayon ay 300 na. At dagdagan, dinagdagan, dinagdagan at aabot na 550. At sinasabi ko nila na kapag umaabot sa isang, tawag dito, isang linggo, sana mabayaran naman dahil ang aking tindahan ay iro-rolling ko po ito. At maliit lang ang puhunan, yan po ang sinasabi ko. Yan po ang aming pinag-usapan kaya hindi naman tinupad. Oh, yan, 500. Ang laki naman ha, 500. Pwede na yung mga chicharia, marami ng chicharia yan na mabibili. Kaya masakit sa aking loob na hindi po ako binabayaran. Kaya hindi naman akong taong yung singil ng singil. Kapag ang tao ay hindi, hindi, wala akong magagawa. Kaya yun ang pinagkukunan ko na kapag umuutang ay dapat may limitasyon po tayo. Yan po, nakukunan ko ng natutunan ko na hindi pala pwede na utang ng utang. Kinakailangan may limitasyon. Lahat ng tao ay pwedeng mangutang po sa aking tindahan. Kahit maliit lang ang aking store, ay pwedeng-pwede po kayo mangutang. Pero may limitasyon. Dahil kapag may limit, kapag yan po ang limit ko ay 300. O, 300 lang, huwag ka nang lumampas. Kapag lumampas ka ng 300, hinding-hindi pwede. Kaya yun, 300 ang aking pinautang. Kaya wala pong dagdag. Bayaran mo lang at kapag gusto mo nang mangutang, yan, pwedeng-pwede na kapag binayaran mo. Pero hindi pa nyo binayaran, yan po, hindi ko po siya pinagpautang. Kaya yan po ang mga tao ay, ang mga tao sa aming lugar ay mangungutang, pag-isip-isipan nila kapag meron silang utang, hindi na dagdagan kapag nasa limitasyon na na 300. Yan po, 300 lang po ang aking limitasyon dahil yan po, masasabi ko yung 500 hanggang ngayon hindi pa po binabayaran. At sinasabi ko na lang sa asawa ko na hindi ko naman ibinigay, pero kapag may ibibigay o ibabayad, tanggapin ko naman. Pero kung hindi, wala na. Wala na. Wala na akong magagawa. Kaya, yan po na pag Dumating ang panahon na sa ngayon hindi na po siya bumibili, labas-pasok na, anong tawag dito, dumadaan na lang sa tindahan, hindi na tumawag sa aking pangalan, pinabayaan ko naman. Pero ang kanyang anak kapag bumibili, sa akin pa rin bumibili sa aking tindahan. Pero kung sila ang mga, yung mga kanilang magulang, hindi po sila bumibili sa aking tindahan. Yan po, hindi na po sila magsasalita, yung anong tawag dito, bumibili sa aking tindahan at merong mga katanungan. Yan po, wala na po, hindi na po siya ganyan. Kaya hindi ko naman sila masisisi na ganyan po ang kanilang mga ugali dahil ganyan talaga, hindi na yan mababawi or anong tawag dito, ganyan talaga ang kanilang mga ugali. Kaya sa aking natutunan, hindi pwede po ako magpautang ng marami. 300 lang po ang aking limit. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana mayroon po kayong natutunan sa aking video na na-share sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog. At kung meron po kayong mga katanungan about sa mga sari-sari store, pwede po kayong mag-scroll sa aking mga video. Meron po na ganyan yung mga hinahanap nyo. At sana hindi po kayo magsasawang manood sa aking video. Maraming salamat po.